Hello friends! So, nandito na naman tayo. Gagawa tayo ng quick na video. Meron ako ditong yellow packet. So, normally, ang yellow packet is binibigay siya ng US Embassy pagkatapos na ma-approve yung inyong visa interview. Okay? So, pinapadala to siya sa LBC or ibibigay din siya sa inyo if decided nyo na i-pick up siya sa MOA dati. So, itong yellow packet na to is for my K2, yung anak ko. Naka-receive siya ng K2 visa pero hindi siya nakapunta ng Amerika agad-agad. So, lumampas na ng 1 year mula na na-issue yung visa ko na K1. So, hindi na siya valid na mag-apply ng to follow. At saka, hindi na siya makapag-apply ng to follow kasi meron na talaga siyang 6 months na binigay sa kanya na visa pero hindi siya nakapunta dito sa Amerika using the K2 visa. Bali, nag-file ako ulit sa kanya ng immediate relative. Nandito na yung anak ko ngayon. So, kaya nagkalakas ng loob ako na ibuksan siya. Kasi alam ko, curious kayo kung ano ba yung laman ng yellow na packet, okay? So, dapat ibibigay to siya sa inyong port of entry sa airport mismo na unang lapag ninyo dito sa Amerika. So, kukunin siya dapat ng officer and then yung officer ang mag-forward sa USCIS ng itong document na to. So, bubuksan natin! Ito na siya! Ayan! So, bali, ang laman ng yellow packet pala is yung, hindi ko na siya ipapakita kasi syempre, alam nyo naman na dito yung mga important information ng anak ko. So, bali, ang laman ng yellow packet pala is yung original na birth certificate ng anak ko. 2 copy siya. And then, nandito din lahat ng mga medical records ng anak ko galing sa St. Luke's. Yung mga original din siya kasi meron siyang ano talaga, original na signature ng mga doctor sa St. Luke's. At saka ini-include din nila dito yung mga vaccination record. Ito yung mga vaccination record na nakalagay dito. And then, nandito din pala yung birth growth chart ng anak ko. Nilagay din pala nila dito. And then, yeah, lahat ng, bali, meron din palang 2 copies ng 2x2 picture. So, bali, ang laman ng yellow packet na ito for my K2 is yung original na birth certificate, dalawang copy na 2x2 visa picture, yung growth chart niya na copy, at saka yung original na mga documents galing sa St. Luke's kasi meron siyang original na signature talaga from the doctor sa St. Luke's at saka yung mga vaccination record. Sa palagay ko, yung mga yellow packet ng K1 visa holder is nakalagay din doon yung dalawang 2x2 picture ng K1 visa at saka yung original din na birth certificate, yung mga medical records from St. Luke's, and sa tingin ko kasama din doon yung mga original na NBI clearance at saka yung CENOMAR. So, yan lang yung sa tingin ko na kasama sa yellow packet ng K1 visa holder. I really hope that you enjoy watching this video, and if you do, please like this video and please subscribe to my channel. I'm actually posting my videos both platform with YouTube and Facebook. And yeah, if you can please share this video to your friends that are sharing the same journey with you, I would be greatly appreciate you guys. And I'll see you on my next one. Thank you again. Have a great day. Bye.